Breaking news mga kabayan, sa China, biglang nagliyab ang kanilang kalangitan ng mag-malfunction ang daang-daang drone sa isang fireworks show na dinaluhan ng daang-daang katao. Nagkagulo at binalot ng takot ang lugar nang magbagsakan ang mga apoy mula sa kalangitan. President Trump sa isang pambihirang pagkakataon, kinumpronta si President Putin at sinabing ang lakas at puwersang militar ng Russia ay isang paper tiger lang pala. Ang isang linggong pakikipagbaka nito sa Ukraine, halos 4 na taon na.
You're 4 years fighting a war that should have taken a week. Are you a paper tiger?
President Putin galit na galit sa salitang paper tiger. Pero ito rin ang pananaw ng marami sa atin. Sa unang pagkakataon, nakita nating balisa si President Putin sa kanyang interview dahil magsusupply ang Amerika ng mga Tomahawk missile sa Ukraine laban sa Russia. Mga pahayag ni Victor Gao na invalid daw ang 2016 Arbitral Award dahil walang consent o pahintulot ito sa China. Mga eksperto ng Taiwan at Pilipinas nagsama-sama upang supalpalin ang Chinese propaganda.
I think that once you sign the treaty, you have to be abided by the what's said in treaty. So it's kind of very annoying if you don't abide by the treaty, and then who will trust you for your future behaviors?
China nakaranas ng matinding kapalpakan sa isang drone fireworks show sa Luoyang, Hunan Province ng China. Ang masaya sanang pagtatanghal ay nauwi sa trahedya. Ikinagulat ng mga Chinese ang biglang paghulog ng mga apoy mula sa daang-daang mga lumilipad na drone. Imbis na tuwa, takot ang idinulot nito sa mga nakasaksi. Ayon sa mga otoridad ng China, ito daw ay parte ng kanilang pagtatanghal. Pero makita natin mga kabayan ang matinding gulat, hiyawan at takbuhan ng mga taong naroon sa lugar. Itong China talaga mga kabayan ayaw pang aminin ang kanilang kapalpakan. Common sense lang, magkakaganyan ba ang reaksyon ng mga kababayan nila kung ito ay kasama sa kanilang palabas? Ano sa tingin niyo mga kabayan?
我靠，这不对劲了，这失误了，这我靠！走吧走吧走吧走吧，那边砸到人了，我去！
我去，着火了！
烟花，然后那里在着大火了！
Sa ibang balita naman, President Trump sinabihan mismo si President Putin na ang kanilang puwersa ay paper tiger nang mag-usap ang dalawang lider patungkol sa pagwawakas ng digmaan sa Ukraine. Umabot na sa puntong hindi magkasundo ang dalawang lider, kaya't ipinaalam ni President Trump kay Putin na hindi naging maganda ang imahe ng Russia kung patuloy pa itong magiging agresibo sa Ukraine. Sa bibig na mismo ni President Trump nang galing na ang isang linggong digmaan ay umabot na sa halos 4 na taon at patuloy pa rin lumalaban ang Ukraine sa Russia.
He should have had that war done in a week. And I said to him, you don't look good. You're 4 years fighting a war that should have taken a week. Are you a paper tiger?
Ang salitang paper tiger ay hindi naman nagustuhan ni President Putin, pero sa mga mata ng mga tao ngayon, ang dating tinitingalang mga gamit ng Russia ay totoong wala naman palang ibubuga sa tunay na digmaan. Kitang-kita rin sa kilos ng Pangulo ng Russia na balisa ito at hindi komportable dahil sa posibleng pag-supply ng Amerika ng mga Tomahawk missiles sa Ukraine.
Могут томагавки нанести нам ущерб?
Can Tomahawks harm us?
Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать систему ПВО.
They can. We'll be shooting them down and improving our air defense systems.
Нанесет ли это ущерб нашим
Will this damage our relations with the U.S., which are now seeing some light at the end of the tunnel?
отношениям, в которых наметился какой-то свет в тоннеле?
Of course it will.
Конечно, нанесет.
But how could it be otherwise?
Но как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно.
Using Tomahawks without the direct participation of American military personnel is impossible. This would mark a completely new, qualitatively new stage of escalation, including in relations between Russia and the United States.
Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Sa ibang balita naman, China gustong ilihis ang landas ng mga Pilipino sa paniniwala ng China na ang 2016 Arbitral Award ay wala daw saysay dahil wala naman daw itong consent o pahintulot sa China. Ito ang ipinapakalat ng tagapagsalita ng China na si Victor Gao sa kanyang pagbisita sa Pilipinas. Pero ayon sa mga eksperto, ito ay palusot lamang ng China. Walang magagawa ang China dahil sila ay signatory ng UNCLOS. Ayaw nilang sumali sa arbitration case dahil alam nilang talo sila.
I do not want to go into details to avoid bothering you. But allow me just to make one point. Arbitration without consent is a violation of the rule of law. I say this as an alumni from Yale Law School. I say this as an attorney at law licensed in the state of New York. I also say this as a Chinese national. I can bring you to court whether you agree it or not. But I will never be able to drag you into arbitration without your consent, because arbitration without consent is a violation of rule of law. So, no one in the world should expect and indulge in the fantasy that you can drag one country, it's not a small country, not an inconsequential country, it's a big country, It's one of the countries which made the biggest contribution to defeating fascism in 1945 into arbitration without its consent. Come on, you don't want to do that. You do not want to violate the basic tenet of the rule of law. So, I hope you will walk away from today's meeting believing, as I have always believed, arbitration without consent is a violation of the rule of law. We want to have rule of law, but we don't want to have arbitration without consent. And that is also a very important thing. I also want to mention one thing which you may consider that
Mga eksperto ng Taiwan at Pilipinas nagsama-sama upang supalpalin ang Chinese propaganda.
I think that once you sign the treaty, you have to be abided by the what's said in treaty. So it's kind of very annoying if you don't abide by the treaty, and then who will trust you for your future behaviors? Right?
Sa ibang balita naman mga kabayan, hindi lamang mga barkong pandigma ang kasalukuyang nasa negosasyon ng para sa Philippine Navy. Ayon sa inilabas na impormasyon ng Aerospace and Defense Company na Leonardo sa United Kingdom, makukuha nito ang isang kontrata para sa pag-supply ng 6 na AgustaWestland AW-159 anti-submarine helicopter para sa Philippine Navy na nagkakahalaga ng $745 million US o katumbas ng 42.29 billion peso. Si Department of National Defense Gibo Teodoro Jr. mismo ang nagpahayag nang tinalakay ang pondo nitong kalagitnaan ng Setyembre na nakikipagnegosasyon ito upang makakuha ng karagdagang anti-submarine warfare helicopter para sa mga bagong warship ng Pilipinas.
What is the status of this program, of the missile acquisition program for the new warships? I understand the Rizal class and Malabar class still have to be fitted with some of the missiles.
Meron pong ongoing negotiations.
It's ongoing.
Yung na-award natin din ay ang equipping of ASW capability po sa ibang mga
Yes.
frigates po natin.
All right.
Yun na kompleto na halos natin yung ASW capability dahil we just continued with what was acquired before, yung mga AW 159s. So it doesn't make sense to have a different platform anymore. Kung hindi, magbabago na naman tayo ng tooling at saka kitting.
Yes. Yes. Yes, yes.
So yan po nininegotiate pa. Tinitignan natin kung ano talaga ang best weapon systems na for the money, no, na kakayanin po natin.
Yes.
Laban Pinas.